Marlene, may asawa ka? Kasal kayo?
Meron po, opo.
Okay. Ilan na ang anak ninyo?
Panglima po.
Panglima itong batang ito.
Opo.
Okay. Yung batang ito ay pinaampon mo.
Opo, totoo po.
Okay. Paano mo nahanap yung mag-aampon?
Sa Marilao po, kasi po siya, assistant po siya ba opo, opo.
May nagpakilala? Tatrabaho siya sa munisipyo. Ngayon, may umampon naman sa bata.
Kaibigan niya daw po.
Okay. Ang pag-aampon, okay, may kasulatan pa ng pag-aampon. Okay? Sa totoo lang, walang bisa itong kasulatan na ganito, ha? Okay? Dahil ang pag-aampon ay may proseso at dumadaan talaga ito sa korte.
Opo.
Pero kung usap-usapan lang, lalo na kung merong tinatawag tayong palitan ng pera, hindi yan kinikilala. At yan ay isang krimen. Dito ba sa transaksyon na ito ay nagkaroon ng palitan ng pera?
Hindi ko naman po pinabayad yung anak ko po. Sabi po sa'kin ni pastora, tulong po sa amin kasi sa hirap, opo.
Tulong. Okay.
Nagawa ko lang po yun sa hirap ng buhay po.
Okay.
As in talaga, yung nanganak po ako sa ospital, as in talaga pinapalayas kami ng inuupahan po namin. Wala pa pong trabaho yung asawa ko. Stress talaga po ako nun.
Okay.
Kaya
So, ang asawa mo ay, ano ba ang trabaho sana niya?
contraction talaga po siya.
Construction. Okay. Ngayon ba, meron na siyang napasukan?
Nung ano po, nung January 27 po siya.
Meron na siyang napasukan. Ilang taon ba ang mga bata? Yung mga anak niyo, ang panganay ninyo?
Ano, sa totoo po nag-i-school yung panganay ko.
Ilang taon na yun?
Tatlong taon ay tatlong anak ko po nag-aaral ngayon sa Bulacan po.
Okay. Ilang taon na mga bata? Gusto lang natin ma-establish.
Ano, 14 po, tapos 10 po, tapos 6 po.
May 14, 14, 10, 6. Tapos yung sinundan, pang-apat, ilang taon na?
Ayan po ang kasama ko po ngayon. 3 po.
14, 10, 6, 3, tapos yung baby.
Opo.
Okay, na 2 months old. Pinaampon mo. Pero ngayon, gusto mo nang bawiin.
Opo.
Ikaw ba ay lumapit na sa tanggapan ng barangay o ng DSWD?
Wala po.
Wala pa, okay.
Dito lang talaga po kay Senator.
Dito lang ha. Okay. Ganito yun, Marlene, ha. Papaliwanag namin sa iyo. At ito, isinangguni natin sa City Social Welfare Development Office ng San Jose del Monte. Kasi kung paano ba ang proseso ng pagbawi, if at all, ha? May tumulong sa pagpaampon ng bata at may umampon sa bata. Ma'am Rowena Gugulan, magandang hapon po sa inyo, ma'am. Ma'am, ano po ba ang maaari nating tulong na bigay dito kay Marlene? Pinaliwanag ko po sa kanya na kahit may kasulatan, hindi po yun, walang bisa po ang kasulatan, di ba? Kasi ang pag-aampon ay isang prosesong legal. Tama ako, ma'am?
Yes po, ma'am.
Yes. So, ma'am, meron siyang kasulatan. Nabigay nga yung bata. Tapos, nabigyan rin yata ng tulong na pinansyal.
Si Marlene nung umampon.
Magkano yun, ma'am?
Magkano ang binigay sa'yo?
40 po.
40.
40,000 pesos.
Opo.
Okay.
Nasaan na po yung pera, ma'am?
Pinang-down ko po ng bahay para meron po kami matirahan po.
Okay.
Okay.
Sige. Dito sa transaksyon na ito, ano po ang masasabi ninyo?
Ma'am, ganito po, mainam po na makausap po namin yung kliyente na nasa inyo ngayon para po ma-guide na po namin siya sa mga gagawin niya.
Mm-mm. Okay. Oo.
Actually po, mali po yung ginawa niya.
Mm-mm. Yes. Okay.
Considering po na anak niya po at ang dahilan po ay sinasabing kahirapan, pero hindi po yun ang sagot para po magkaroon ng konting halaga in exchange po ng kanyang anak.
Kahirapan. Oo.
So tutulungan po namin siya na makuha yung anak niya through coordination po dun sa bayan kung saan po nakatira yung binigyan niyo ng bata.
Yung umampon. Yung umampon.
Sa totoo lang, ma'am, hindi namin ibibigay yung bata. Pero maaari lang, ma'am, na i-assess muna po yung nanay bago po natin ibigay yung bata.
Mm-hmm.
Opo, kasi ayaw din po ni Senator na maulit
Yes po, ma'am.
Basta-basta na lang. Oo.
na baka mamaya makuha tapos mangyari po ulit.
Opo. Mm-hmm.
Pasensya na po, ma'am, ha.
Okay lang.
Opo.
Yes. Ma'am, ganito po. Kasi po hindi naman po karaka-raka eh, ibibigay natin. Kasi po may proseso rin po yan.
Yes po.
Yes.
Iniwasan po natin yung mga instances na maulit. So may parenting capability po in such, may period po, ganun po, ire-ready po natin yung nanay, kung paano po yung, kung kailangan po nila ng mga ibang tulong, iyon po muna ipoprovide natin.
Yes. May curing. Yes. Oo.
Hindi po muna agad natin
Yes.
Oo.
ibabalik yung bata.
Miss Rowena, request din po muna namin rin na kung pwedeng ma-evaluate for postpartum depression yung nanay kasi it's been 2 months lang eh.
Ano po, siguro po, pag nandito na po yung kliyente and yung kasama po yung family, mai-assist po namin sila, ma.
Sige. Okay. So ito ha, Marlene, kaya kino-coordinate natin doon sa CSWDO kasi hindi agad-agaran ito ha. Makakausap rin natin yung tumulong sa pagpapaampon sa bata. Tawagin na lang natin siyang Joy. Nasa line 1 natin. Ma'am Joy, magandang hapon po sa inyo. Live tayo sa Wanted sa Radyo.
Yes po, good afternoon po, Attorney Aina.
Yes. Oo, yes ma'am.
Yes po.
Ma'am, nasa inyo po yung bata?
Wala po sa akin, nasa pangangalaga po ng kaibigan ko.
Ah, okay. So, ibig sabihin, may iba po talaga na yung umampon.
Opo.
May mga pangalan kasi na nakalabas dito eh. Ma'am, idinulog na po namin ito sa CSWDO ng San Jose del Monte, Bulacan.
Opo. Yes po.
Alam po natin, di ba, na mali po itong proseso na ito ng pag-aampon?
Tama po. Legally talagang masasabi ko namang mali.
Eh. Yes.
Pero sa lahat po ng pag-uusapan po natin, rest assured, attorney, hindi po kayo mahihirapang bawiin ang bata.
Mm-mm. Okay, sige. That is a very good <laughs> indication.
Opo.
Ang hinahanap lang naman talaga natin dito ay yung kung ano rin ang ikabubuti ng bata, ng pamilya, and ilagay natin sa legal, okay?
Opo. Yes po, attorney.
Sa legal na pamamaraan kung ano man ang tulong Na gusto nating ibigay.
Yes po, attorney.
Okay?
Yes po, attorney.
Kasi based rin po sa, well, if we were to evaluate the transaction, ayan, pati mga netizens natin, nahuhusgahan na na parang nagbentahan ng bata.
Ay, hindi po ganun ang nangyari.
There will be an avenue naman po dyan, ma'am, na para maipaliwanag rin natin.
Ah, sige po. Opo.
At saka meron kasing sinasabi dito na gusto daw ibalik ang pera, ay may sinisingil. Ano yan ha? Questionable yan, ma'am ha? Ako na mismo ang nagsasabi na medyo mahirap po yata na i-ano natin yan. Ilabas natin yung ganyan.
Siguro po, attorney, pupunta naman po ako dyan tomorrow para ma-discuss lahat.
Mm-mm. Okay. Okay.
Kasi on my part and on the part of my friend po, parang unfair po na malagay kami sa dehado.
Yes. Yes.
Kasi tumulong lang po kami talaga.
Yes. Okay.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
So, ganito, Shari. Kasi wala namang may gusto sa ganitong kaganapan, ano? Ang pinakamahalaga dito ay mapaliwanag natin kay Marlene kung ano ang responsibilidad mo bilang ina. Ha? At saka maling-mali na ganito ang proseso ng pagpapaampon o pagbibigay mo ng bata sa iba para mabigyan siya ng mas magandang kinabukasan siguro.
Opo. Opo.
Sino ba naman ang ayaw, di ba? Pero hindi ito ang paraan. Okay? So, i-endorse natin kay Miss Rowena Gugulan, Shari, at ang City Social Welfare Development Office naman ay handa naman na tumulong. May proseso lang talaga.
Opo. Unang-una po, nadadala po ako sa kahirapan. Pangalawa po, eh, halos hindi ako makakain, hindi ako makatulog. Iniisip ko baby ko. Like it po ako eh.
Mm-mm.
Eh, halos talaga yung alam ko ako may mali. Hindi ko po sinisisi yung pinagbigyan ko. Ako talaga may mali.
Meron din tayong tinatawag, Marlene, ha, na postpartum depression. Okay? Physiological yun na nangyayari sa mga kababaihan na nanganganak, bagong panganak.
Minsan, opo.
So, huwag ka mag-alala kasi ang tulong naman na ibibigay ng Wanted sa Radyo ay hindi lang doon sa tulong na legal, kundi pati yung counseling. Okay? Para matugunan natin kung anong mga pangangailangan ninyo din. Ha?
Opo, salamat po, attorney.
Sige po. Salamat po. At Ma'am Rowena Gugulan, ang head po ng CSWD ng San Jose del Monte City, Bulacan. Maraming salamat po, Ma'am Rowena, at magandang hapon po.
Maraming salamat po, attorney.
Okay.
Magandang.
Maraming salamat rin kay Miss Joy at asahan po namin yung kooperasyon po ninyo para po matugunan natin at mabigyang lunas natin itong
Ma'am, yung kasulatan niyo, ma'am.
Salamat po, ma'am.
kaganapan na ito. Thank you, Miss Joy.
Apo.